Magandang umaga po. Nandito po ako, si Israel Sebuala, isang magsasaka. Mula noon hanggang ngayon, mahirap pa rin ako. Walang pagbabago. Pero mayroon pang panahon. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Makakaahon din tayo sa hirap. Gusto natin yumaman. Yun ang talagang isipin natin. Gumanda ang buhay natin. Kaya ito na. Panahon na para bumangon tayo. Mahirap na nga tayo. Eh, hindi pa tayo nag-isip ng maganda. Hindi, hindi tayo ahon sa kahirapan yan. Kasi dito po sa amin, ito na, oh. I sabihin ko talaga sa inyo. Kasi ito, oh, ang hanap buhay talaga natin mula pa sa ating mga amag. Ito na, ang pagsasaka ng niyog. Yun ang pinamana na sa atin, pero hanggang ngayon mahirap pa rin tayo. Dahil ba yun sa ating maling pagsasaka? Maling pag... Ano ba? Hindi natin alam. Kasi matagal na po tayo nagsaka ng niyog eh. Hindi pa rin tayo umahon sa kahirapan. Baka may sumpa yung niyog. Kaya please, sasabihin ko talaga to sa inyong lahat. Huwag na po tayo magtanim ng niyog. Hindi naman yan nakakayaman. Kasi yumaman pa tayo, ang dami nang nagtanim ng niyog dito sa Mindanao. Bakit ngayon lahat mahirap rin? Kaya ganun, hindi pwede ang niyog na makakaahon sa ating kahirapan. Least naman, hindi pa tayo natuto. Gumising na tayo. Yung ngayon, wag na tayo magtanim. Sasabihin ko talaga yan sa aking vlog na wag na tayo magtanim ng niyog. Kasi patuloy pa rin tayo maghihirap yan. Matagal na na panahon, ilang henerasyon na. O ano nangyari? Mahirap pa rin tayo. Oo, hindi maganda ang kitaan dito sa niyog na yun. Kaya please, kung magtanim man tayo, iba na na naman. Pwede tayo magtanim ng prutas. Pwede tayo magtanim ng gulay. Pwede tayo magtanim ng iba. Basta wag lang niyog.
Ito na po yung ating mga pinya na tanim.
Kailangan pa nating damihin ang ating tanim na pinya para yung ating kita ay dumami.
Ang sukat po kasi nito ay nasa kalahating ektarya. Kaya ito ang ginawa ko kasi ayoko na talaga ng niyog. Please lang, parang awa nyo na. Okay, ang ginawa ko, nagtanim tayo ng palkata dyan. Pero hindi pala pwede yan kasi nakakasira din yan sa niyog natin. Kaysa dumami yung bunga, unti na lang, lalong maghina na ang ating kita niyan. Kaya X na sa atin yung palkata. Hindi na tayo magtanim dyan kapag may niyog. Please lang, kung may niyog kayo dyan, huwag na kayo magtanim ng palkata. Mas lalo tayong konti na lang anin dyan sa niyog.
Ito naman yung tanim natin na palkata. Hindi maganda kung may niyog na tayong tanim. Mas lalong kukunti ang ani natin na niyog. Kaya kung may puno na tayo ng niyog, huwag na po tayo magtanim ng palkata. Kasi mas lalong kukunti ang kita natin.
Guys, so, tingnan mo, hindi maganda yung ating, oh, walang laman. Yan guys, wala. Oh. Sayang lang ang pagod natin sa pagtatanim ng kamuting kahoy. O walang laman. Walang ano, laman. Nako. O magtanim din tayo ng kamote. Ay nako, hindi rin. Walang laman dyan. Please lang, kung kapag gano'n naman ang iyong itanim na may mga puno na kayo ng niyog, please, wag na. Napapagod kayo dyan. Hindi maganda, wala kayong ani dyan. Please lang. Okay? Ang gusto nating itanim, kung ang pwede pa nating itanim dyan, pwede tayo lang magtanim ng saging, karnaba, lakatan.
O ayan po ating tanim na karnaba. Okay na okay kahit mayroon na po tayong niyog dyan na tanim. Pwede na pwede siya diyan sa imaba. Oh. Matataba pa rin ang ating saging. Yan na oh.
Pwede pa. Pwede din tayo magtanim ng pinya. Kaya yung ginawa ko dito, ganon. Magtanim na lang ako ng pinya at saka saging. Dagdag kita yan. Kasi gusto natin yumaman eh. Kailangan mag-isip tayo. Mag-isip tayo kung ano pang dapat itanim na pwede sila magsama. Kasi, ba, okay naman. Kasi, eh, nandyan na yung niyog eh. Kaysa putulin mo yan, sayang din. May tanim na yan. Kahit kunting kita, mayroon naman kita din kunti lang. Kaya dagdagan na lang natin ng iba na pwede pa nating itanim. Kung ang inyo namang niyugan ay ano pa, madistansya pa, hindi pa sikip, eh pwedeng tamnan ninyo ng prutas. Tulad ng rambutan, lansones, durian. Pwede. Basta wag lang ilapit sa niyog kasi kung ilapit mo sa niyog yan, eh, hindi naman bumunga yung niyog. Dagdag kita yan. Kaya kung may plano kayo magtanim ng niyog, wag na, prutas na lang itanim ninyo sa bago ninyong sakahan. Maganda pa yung matanim na yan. Kasi direkta mo yan kakainin eh. Kung hindi yan mabinta, kainin ninyo. Kaysa yung niyog, hindi naman mabinta. Ano, kakainin, kainin mo yung niyog. Okay lang yung buko, oy, pwede. Kaya please lang, kung mayroon po tayong mga sakahan, pwede tayong magtanim ng gulay, mga pwede pa nating pagkakitaan. Ahon tayo sa kahirapan, wag na tayong magpa kahirap na lang na wala tayong ginagawa. May panahon pa. Kailangan lang natin isipin kung ano ang dapat nating itanim. Magsasaka tayo eh. Kailangan isipin natin kung saan tayo kikita. Kung matagal ng panahon nandito sa niyugan, hindi naman tayo kumita, eh, stop na natin yung pagtanim. Gusto na nating lumawak yung kaalaman natin sa kitaan, yung mag-ahon sa kahirapan. Kasi sa ibang bansa, wala naman silang niyog. Bakit yumaman sila? Tayo may niyog, eh bakit naghihirap tayo? Oh, yan ang isipin natin mabuti. Gusto nating umahon.
Kaya, ang ginawa natin sa ating lupa, yung dagdag kita. Pwede din tayo mag-alaga ng mga hayop. Dagdag kita rin yan. Yun ang dapat natin gawin. Kaya samahan niyo po ako dahil marami tayong matutunan sa buhay. Marami pa tayong pwede natin gawin. Huwag kalimutan mag-subscribe. At hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye!